Good morning, good morning guys. So araw ng Sunday. Happy blessed Sunday everyone. So time check, five twenty ng umaga, araw ng Sunday. So medyo madilim doon sa labas at medyo maliwanag dito sa loob. <laughs> So nandito ako sa parking area kung saan naglalakad kami ni Missus Ihatid ko siya sa kanyang uh, trabaho. Samahan niyo kami. So ayan, galing kami sa parking area. Pupunta tayo ng main road. So mag-drive tayo ng mga half an hour. Ngayon, pag hindi na uh, umiilaw yan, i-touch mo lang yung screen ng gano'n. No? So ngayon, araw ng linggo, wala na masyadong traffic ngayon. So dumaan muna ako dito sa gasoline station para magas. Medyo na ano tayo. Medyo may kamahalan yung gas ngayon. So gas tayo ng ano, ng uh, forty dollars mga kabayan. Kasi yung gas ngayon nasa oh, a dollar seventy-seven. It's almost a dollar eighty.
Pwede na!
So ayan mga kabayan, medyo maliwanag na yung ating uh, ano area. Yung dinadaanan natin dahil uh, ayun nga, sikat na yung araw. Naabutan tayo ng traffic light. So ito yung tulay kung saan uh, lalakbay natin pauwi.
Medyo may kalakihan din tong tulay na to. Ewan ko lang pag winter. This year ko lang masusubukan kung ano ba yung sitwasyon dito sa tulay na to pag dumadaan ka ng winter season. Hindi ko alam kung uh, traffic ba o ano. So pero kailangan natin, uh, kailangan ko magpalit ng uh, winter tire. Dahil nga baka hindi tayo makaahon dito pag winter season. Kailangan winter tire tayo. Okay, so bali nakapag-parking na tayo ng sasakyan. Ay, uh, aakyat na. Uh, baka gising na rin yung dalawang bata dahil maaga pa kami umalis ni Missus Meron siya sa trabaho. So ngayon nandito ako sa parking area ng aming building na tinitirahan. So akyat na tayo. So bali ito na po yung mga ingredients na gagamitin ko. Uh, nandito yung uh, suka. Meron tayo ditong oil. Meron tayo ditong uh, tuyo kung sakaling uh, kailangan pa natin dagdagan ng toyo. Meron tayo ditong uh, bawang, like garlic. Meron tayo ditong uh, sibuyas, onions. Meron tayong ano dito, dry fish at saka arban sauce. Meron tayong uh, black pepper. So may liver tayo dito ng uh, pork or ng baboy. Saka meron tayong uh, bell pepper ito, yung uh, bell pepper na pula at isang pirasong uh, bay leaf. Bali dalawa, hinati ko lang siya. So pangit naman at uh, baka hindi naman masyadong maganda kapag masobrahan sa bell, ano, sa bay leaf dahil ma-over yung amoy niya something. So ngayon, ang gagawin ko, igigisa ko muna itong kwan, pork liver natin para hindi siya malangsa, mawala yung langsa niya. So maraming paraan ito sa pagluluto. So kanya-kanya po tayo ng version kung sa paggawa ng liver. Yung iba po sinasama na nila sa pagluluto. Pero ako po, ginigisa ko po muna siya ng uh, parang saute lang. Mawala lang po yung langsa. Tulad ng sinabi ko, ako po ay hindi magaling magluto. Ako po ay marunong magluto at nag-aaral pa rin pong magluto. Ilalagay ko na po yung ating uh, liver para maano siya.
Ayan. Para maganda, mawala yung kanyang langsa. Ganyan gagawin natin. So ngayon, tayo may gigisa naman ng sibuyas. Sibuyas muna tayo mga kabayan. Ayan. Sibuyas. Hindi natin kailangan baka kuha yung sibuyas natin, no? Sunod na natin yung bawang. Ayan. Ayan natin yung bawang. Ito yung minarinate kong baboy kagabi. Minarinate kong baboy. So, bali magdamag po itong uh, minarinate. So, ito po yung ating uh, gagamitin sa igado, yung marinated na natin na baboy kagabi. Yeah. Pag ito po naman ang naluto nyo sa inyong mga tatahanan, o saka yung dadalo kayo sa mga handaan, ako, ito po ay napakasimple lang na ulamin at napakasimple lang pong lutuin. Isa po ito sa mga masarap na putahe. Ayan o. Ayan. Haluin lang natin siya. So, dagdagan natin ng konting paminta. Ayan. Konting baw. Ayan. Ayan. Magjo-juicy po yan ang kusa. Lagay na po natin yung ating uh, bell pepper. Dalawang piraso. Actually, dalaw, isa lang yan. Kaya lang hinati ko siya. Lagyan natin ang kalahati ng kanyang bell pepper. Tapos yung kalahati mamaya. Para magkaroon siya ng lasa habang sinasangkot siya. Alright. So, sarap po muna natin siya.
Oh my God!
So, mga another uh, ten minutes, babalikan natin yung ating uh, sinasangkutsang uh, igado. So, tingnan natin kung ano nang mangyayari doon. So, nandito ako sa living room namin. At uh, yan nga. Hinayaan muna natin doon yung ating uh, niluluto. Pero yun mga kabayan, naka-slow, ano lang yun, naka-slow cook. So, sana successful tayo sa ating gagawin ngayon. Matagal ko na itong ginagawa, pero parang I'm looking something, adding uh, more ingredients para mas mapasarap pa yung luto. So, sa inyo pong lahat dyan, nanonood na sakaling makapanood ng aking video, please paki-comment kung ano po yung pwede nating idagdag para sumarap pa. Yan, titingnan na natin yung ating uh, niluluto. Ayun. Tingnan, kung mapapansin nyo mga kabayan, kusa siya nagsabaw. Ayan. Diba? So, slow cook lang yan. Ayan, halu-haluin natin para ano, napakabango. Hmm, bango. Talagang uh, hindi pa siya luto, parang gusto ko na siyang ulamin. Pero hindi naman pwede yan. Haluin lang natin siya hanggang sa siya uh, ano, mahalo lahat. At mapapansin nyo, oh, nag-juicy na siya. Diba? Oh. Wala pa akong nilagay na tubig dyan. So, kusang katas po yan ang kanyang uh, meat. Oh, yan. Hmm. So, balik rin lang sa atin natin ng ano, ayos para yung karne na sa itaas kanina pumunta sa ilalim. Tikman natin yung sabaw. Tingnan natin yung karne kung medyo malambot. Hindi pa. So, hayaan muna natin siya ng another ten minutes. So, haluin natin. At uh, nilagay ko na rin yung uh, liver para matimpla na natin siya kung ano ba talaga.
Ayan. Lagyan na rin natin yung ating uh, Durban sauce at saka yung peas. Para sumama na yung kanilang mga lasa. Tapos, saka na tayo mag-adjust maya-maya ng ating uh, panlasa. Uh, bahala na po kayo mag-adjust kung ano pong panlasa nyo pag kayo po nagluto. Ayan. Lagyan natin ng konting asin para sa kanyang alat. Konti lang. So, wari ko pagkulo nito. Ayan. Lagyan natin ng konting suka. Ayan. So, hayaan lang natin siya. Hindi natin siya hahaluin. Kasi, bubuksan na natin. Wow! Talaga namang uh, kulong-kulo na siya. Kulong-kulo na. Oo, maganda na. Lalagyan na natin yung uh, huli-huli ang bell pepper. Titikman natin mga Kapinoy. No. Kung anong panlasa, kung tayo ba'y magdadagdag ng uh, panlasa o hindi. Wow! Saktong-sakto ang lasa mga kabayan. Saktong-sakto.
Sana all.
Okay mga kabayan. So final na to. So luto na ang ating ano. Natimplahan na natin ng ayos. At ang ating uh, igado ay successful sa ating uh, recipe for today. So salamat po sa inyong uh, panonood. Kung kayo po may mapunta sa channel ko. Salamat, salamat. And don't forget to subscribe para pag may mga bago po tayong menu na lulutuin ay uh, updated po tayo. Ayan. So shoutout po sa inyo lahat, sa ating mga kababayan dyan. Luzon, Visayas, Mindanao, and to all O F W Pinoy abroad. Mabuhay po tayong lahat and salamat po. Bye-bye!